Kabanata 231. Natawa si Sebastian sa sarili. Bagamat hindi niya kayang tapusin ang mga lalaking iyon sa pagkakataong ito, tinuruan niya man lang sila ng leksyon. Ang pangyayaring ito ay walang alinlangan na magmumulto sa kanila habang buhay. Siyempre, wala siyang pagpipilian kundi ibunyag ang paraan ng detoxification kung tutuusin, kailangan niyang isipin sina Lilian at Gina kahit wala siyang pakialam sa sarili niya. Sa sandaling ito, dapat ay gising na si Gina. Sa kanyang lakas, hindi magiging problema ang pagsupil sa mga tauhan na iyon. Makakabalik silang ligtas. Sa ngayon, ang dalawang babae ay dapat na wala sa panganib. Nakahinga ng maluwag si Sebastian sa isiping iyon. Tumingin si Sebastian kina Merlin at Nelson at sinabing, ayon sa kasunduan natin, dapat mo akong bitawan. Pero hindi na kailangan ng gulo. Bibigyan mo lang ako ng mabilis na kamatayan. Ngumisi si Merlin, sa tingin mo, magiging ganoon kadali ang mamatay. Pananatilihin kitang parang aso, en pa mabubuhay sa paghihirap at hindi na mamatay. Exactly, isa na siyang baldado ngayon. Masyadong maawain ang pagpatay sa kanya. Ang pagpapabuhay sa kanya na parang aso ang pinakamalupit na parusa. Tawa ng tawa si Nelson. Talagang mabisyo kayo. Puno ng walang hangganang galit ang mga mata ni Sebastian. Ngunit lalo siyang nagalit, mas nasiyahan sila. Kaya lang, nahuli nila si Sebastian at ikinulong sa kulungan ng aso. Kung mas mataas ang isa, mas mahirap ang pagkahulog. Si Sebastian ay ang guardian god ng Dragotha. Siya ay iginagalang bilang ang Supreme One, al kinokontrol niya ang Supreme Nexus at itinatag ang Phoenix Corporation. Naabot na niya ang rurok ng pyramid. Ngunit ngayon, siya ay naging isang pailay na nakakulong sa isang kulungan ng aso. Talagang miserable ang kanyang kalagayan. Kung noon pa man, bolka sinubukan ni Sebastian na tumakas sa anumang paraan. Pero ngayon, hindi na dahil may pag-asa pa siya. Ang Eternal Rebirth Codex na naitala sa Aether Script ay nangangailangan ng abolition bago itatag. Ang kanyang kasalukuyang sitwasyon ay natugunan ang mga kondisyon para sa paglinang ng pamamaraang iyon. Kanina pa siya nag-aatubili na linangin ito dahil ayaw niyang magsimula muli. Pero wala siyang choice ngayon. Iyon lang ang pag-asa niya sa pagbabalik. Ang pamamaraan ng paglilinang ay napakahirap, bagaman. Inabot ng 3 araw si Sebastian bago lang makapagsimula. Ngunit ang mga epekto ng pamamaraang ito ay lumampas sa kanyang inaasahan. Ang bilis ng paglilinang ay higit sa 10 beses na mas mabilis kaysa sa kanyang nakaraang pamamaraan. Nangangahulugan ito na makakamit niya sa loob ng isang taon ang dating tumatagal ng higit sa 10 taon. Bukod dito, ang enerhiya na nilinang ng pamamaraang ito ay ilang beses na mas malakas kaysa dati.
Kung maaabot niya muli ang Divine Realm, ang kanyang lakas ay magiging ilang beses na mas malaki kaysa sa bago ang kanyang cultivation base ay nawasak. Madali niyang madaig sina Nelson at Merlin kung muli niyang haharapin ang mga ito. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na mapayapa ang paglilinang dahil hindi pa umaalis sina Merlin at Nelson. Nanatili sila rito para pag-aralan ang Seraphic Tear Pendant at ang dalawang anteng-anteng. Paminsan-minsan ay binubugbog din nila si Sebastian para ilabas ang kanilang galit. Gabi-gabi ding pumupunta si Elena para bugbugin siya. Parang hindi siya makatulog nang hindi niya ito ginagawa. Kaya naman, kinailangan ni Sebastian na humanap ng paraan para makatakas at pagkatapos ay humanap ng ligtas na lugar na paglilinang sandali. Nakalock ang dog cage, kaya hindi siya makalabas. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, nagpasya siyang gamitin si Elena bilang kanyang breakthrough point. Nang gabing iyon, dumating si Elena gaya ng dati. Binuksan niya ang dog cage at sisimulan na niyang bugbugin si Sebastian. "Hold up. I want to make a deal with you," sabi ni Sebastian. "Isa kang paili ngayon. Ano ang kailangan mong ipagpalit sa akin?" Naiinis na tanong ni Elena. "Oo, lumpo nga ako. Pero alam ko ang sikreto ng Seraphic Tear Pendant at ng dalawang amulet," mayabang na sagot ni Sebastian. Kabanata 232. Ano? Alam mo ang sikreto ng Seraphic Tear Pendant at ng mga anteng-anteng? Sabihin mo sa akin dali. Si Elena ay tila labis na kinakabahan. Ang lihim na ito ay nauukol sa isang kayamanan, at napakakaunting mga tao ang may impormasyon tungkol dito. Gayunpaman, ayon sa mga sinaunang tala, ang kayamanang ito ay talagang isang mapa na humahantong sa Perpetual Empire. Sinasabing ang Perpetual Empire ay langit sa lupa, walang sakit at natural na sakuna. Ang pagpasok dito ay maaaring magbigay ng imortalidad at pambihirang kapangyarihan. Pagkatapos, ang isa ay magiging isang terrestrial na immortal at tatayo sa pagsubok ng panahon. Bagamat ito'y tila isang pantasya, maraming tao ang nanabik dito. Handa silang magbayad ng anumang halaga upang matuklasan ang sikreto at makapasok sa Perpetual Empire. Isa sa kanila si Elena. Ninanais niya ang imortalidad at napakalaking kapangyarihan. Ngayon, ang Seraphic Tear Pendant at ang dalawang anteng-anteng ay nasa pag-aari ni Merlin. Kung matuklasan niya ang sikreto sa likod nila, magkakaroon siya ng pagkakataong makapasok sa Perpetual Empire.
I can tell you, but I have conditions, sabi ni Sebastian. Ano ang iyong mga kondisyon? Tanong ni Elena. Ang lugar na ito ay hindi karapat-dapat para sa isang tao. Gusto kong maligo at matulog sa isang maayos na kama. Gayun din, bigyan mo ako ng ilang mga halamang gamot upang gamutin ang aking panloob na mga pinsala, hiling ni Sebastian. Maingat na tugon ni Elena, maaari kitang maligo at bigyan ng lugar para makapagpahinga. Napansin agad ni Sebastian ang kanyang mga pag-aalala. Ang puso ko'y nadurog. Kahit ipanganak na muli si Ezekiel, hindi niya ako mapagaling. Nakatadhana akong maging pailay habang buhay. Gusto ko lang gamutin ang mga sugat ko para matigil ang sakit. Ano ba kasing pinag-aalala mo? Napaisip si Elena at napagtanto niyang tama siya. Ang isang basag na core ay hindi maaayos. Anong pinsala ang maaaring maidulot ng pagbibigay kay Sebastian ng ilang halamang gamot? Kaya, pumayag siya sa kanyang mga kondisyon. Personal niyang tinulungan si Sebastian sa isang kwarto. Dahil nabalian ang kanyang mga paa at nahihirapan siyang gumalaw, nagtalaga si Elena ng isang babae upang tulungan siya sa kanyang paliligo. Ito ay nagsilbi ng dalawang layunin: ang pasayahin si Sebastian at subaybayan siya, na maiwasan ang anumang mga trick. Ang babaeng tumulong kay Sebastian ay pinangalan ng Emily Carter. Siya ay isang alagad ng Novastar Organization. Maganda at makapangyarihan, si Emily ay nasa bingit ng pagpasok sa Grandmaster Realm. Sa kanyang panonood kay Sebastian, walang maaaring magkamali. Pagkatapos niyang maligo ay tinulungan ni Emily si Sebastian sa kanyang kwarto. Sa sandaling humiga siya sa malambot na kama, para siyang langit. Ang maligo at makatulog ng maayos pagkatapos ng mga araw ng paghihirap ay isang pambihirang luho. Di nagtagal, dinala ni Emily si Sebastian ng isang malaking dami ng mga halamang gamot gaya ng hiniling. May mga 50-06 na po na uri. Napakaingat ni Elena. Alam niya ang mga kasanayan ni Sebastian sa medisina at nag-iingat siya sa paggawa nito ng lason. Kaya, siya ay sumangguni sa taong namamahala sa mga halamang gamot upang matiyak na lahat ng mga ito ay hindi nakakalason. Ngunit hindi binalak ni Sebastian na gumawa ng lason. Talagang kailangan niya ang mga halamang gamot para sa pagpapagaling. Siya ay nagkaroon ng panloob na pinsala, bali ang mga binti, at nawasak na cultivation base. Kinakailangan ng gamot para sa mabilis na paggaling. Kinaumagahan, dumating si Elena upang magtanong tungkol sa sikreto ng Seraphic Tear Pendant at ang mga anteng-anteng. MS Spark, you should at least wait until my injuries are somewhat healed.
How about this? Give me 3 days and I promise to tell you, sabi ni Sebastian na sadyang inaantala ang kanyang sagot. Sinimulan na niyang linangin ang Eternal Rebirth Codex. Ang makapangyarihang paraan na ito ay hindi lamang pinahintulutan ang mabilis na paglilinang kundi nagkaroon din ng kapansin-pansing mga epekto sa pagpapagaling. Sapat na ang 3 araw para gumaling ang kanyang mga sugat ngayong mayroon na siyang mga halamang gamot. Sa ganoong paraan, maaari niyang simulan ang paunang pagpapagaling ng kanyang mga buto sa binti. Hindi pwede. Malapit na nilang mapansin na nawawala ka. Kapag nalaman nilang dinala kita dito, mapapahamak ako, nag-aalalang sabi ni Elena. Bahagyang ngumiti si Sebastian at sinabing dismissively, gumawa ka lang ng excuse. Sabihin mo na pinapagawa mo ako ng gamot para sa pagpapaganda para sa iyo. Ang mga taong iyon ay nakatutok lahat sa Seraphic Tear Pendant at sa mga anting-anting pa rin. Wala silang oras para abalahin ako. Sige. Maniniwala ako sa iyo sa huling pagkakataon. Pero kapag may ginawa kang masama pagkatapos ng 3 araw, pinapangako ko sa iyo na magsisisi ka na ipinanganak ka, pagsang-ayon ni Elena pagkatapos ng ilang sandaling pag-aalinlangan ngunit binalaan niya si Sebastian. Kabanata 233. Sa katunayan, ito ay tulad ng hula ni Sebastian. Nang matuklasan nina Merlin at Nelson na nawawala si Sebastian, ginamit ni Elena ang palusot na gawa-gawa ni Sebastian. Kaya lang, hindi na sila nagtanong pa. Sa mga araw na ito, ang dalawa ay abala sa pagsasaliksik sa Seraphic Tear Pendant at sa mga anting-anting na ang lahat ay tila hindi mahalaga. Lumipas ang 3 araw sa isang kisap mata. Sa araw na ito, madaling araw nagising si Sebastian. Ngayon ang huling araw na ibinigay sa kanya ni Elena, at nagplano siyang humanap ng pagkakataong makatakas. Kahit na ang isla ay hindi masyadong malaki, sakop pa rin nito ang 10,000 ektarya. Kung makakalabas lang siya sa lambak at makakahanap ng mapagtataguan, hindi na dapat masyadong mahirap. May naisip na plano si Sebastian makuha si Elena para tulungan siya. Para sa kapakanan ng pag-aaral ng sikreto, tiyak na papayag siya. Eric Hamon ay kung paano siya aalisin kapag nakalabas na sila sa lambak. Sa pagkakaalam niya sa kanya, siya ay walang awa. Kapag nalaman ni Elena ang sikreto, papatayin niya ito. Tsaka wala naman talagang alam na sikreto si Sebastian. Kung hindi niya sinabi sa kanya ang anumang bagay, maaaring hindi siya agad nitong patayin ngunit tiyak na bugbugin siya ng kalahati hanggang mamatay. Kaya naman, nag-isip siya ng isang delikadong solusyon ang pagdroga sa kanya.
Bagamat ang mga halamang gamot na ibinigay ni Elena ay hindi nakakagawa ng lason, maaari itong magamit upang gumawa ng mga aphrodisiac. Kung ang kadalisayan ay sapat na, kahit na ang isang grandmaster na tulad ni Elena ay hindi makakalaban. Sa sandaling yumapekto ito, manghihina siya at magiging desperado. Mas maagang dumating si Elena kaysa sa inaasahan ni Sebastian. Noon, humihigop na siya ng mushroom soup. Bukod sa mushroom soup, mayroon ding mabangong medicinal soup. Ang lahat ng ito ay inihanda ni Emily sa ilalim ng mga tagubilin ni Elena. Pinaalis ni Elena si Emily at naiinip na sinabi kay Sebastian, 3 araw na. Ngayon, sabihin mo sa akin. Don't worry. I'll tell you today for sure. Here, have some soup, sagot ni Sebastian. I'm not interested in your soup. Sabihin mo ngayon o huwag mo akong sisihin sa mga darating. Naging malupit ang ekspresyon ni Elena. Huwag kang magalit. Ang galit ay nagiging wrinkles. Ang sarap ng mushroom soup na ito. Ang medicinal soup ay pampalusog at pampaganda. Subukan mo lang. Sasabihin ko sa iyo pagkatapos mong inumin, nakangiting sabi ni Sebastian. Agad namang naghinala si Elena. Ang kanyang intuition ay nagsabi sa kanya na ang sopas ay mapanganib. Samantala, nakaramdam ng kaba si Sebastian ngunit nanatiling kalmado sa ibabaw. Sumimsim siya at sinabi, ang mga ito ay inihanda ng iyong mga tao, at ito ang iyong teritoryo kahit na gusto kitang lasunin, wala akong magagawa. Naisip ito ni Elena at pumayag, ngunit nanatili siyang maingat. Pinainom muna niya si Sebastian ng sopas, na nagpakatatag naman sa kanya. Masarap nga ang mushroom soup, at hindi niya napigil ang inumin ito. Noon lang, inalok siya ni Sebastian ng mangkok ng panggamot na sopas. Kailangang pagsamahin ang mushroom soup at medicinal soup para gumana ang epekto. Upang mawala ang kanyang mga hinala, siya ay uminom ng isang maliit na paghigop sa kanyang sarili. Hindi siya naglakas loob na uminom ng sobra. Ang medicinal soup ang gamot at ang mushroom soup ang catalyst. Ang pag-inom ng higit sa katalista ay mainam, ngunit ang labis na gamot ay magiging nakapipinsala. Nang makitang humigop lang ng kaunti si Sebastian, utos ni Elena, uminom ka pa. Nagmura si Sebastian sa loob-loob. Hindi ito natuloy ayon sa pinlano. Ang kanyang kasalukuyang pisikal na kondisyon ay hindi makayanan ng higit sa isang maliit na paghigop. Ang pag-inom ng higit pa ay mag-aanyaya ng gulo. Kabanata 234. Dahil iginiit ni Elena na uminom siya ng marami, wala nang choice si Sebastian kundi sumunod.
Kung hindi, tiyak na maghihinala siya. Kaya naman, humigop ulit siya ng kaunti. Ituloy mo ang pag-inom. Sigaw ni Elena habang mariing utos. MS Spark, ang dami kong nainom kanina. I really can't drink more, sabi ni Sebastian na may mapait na ngiti. Hindi ka papatayin ng kaunti pang pag-inom. Kung tumanggi ka, ibig sabihin may tinatago ka. Sinusubukan mo bang lasunin ako? Haka-haka ni Elena. Paano naging posible iyon? Inubos ko na lahat ng lason kong hiringgilya, at hinanap mo ako ng maigi. Gustuhin man kitang lasunin, wala na akong lason. Kung wala kang tiwala sa akin, dalawang higop pa ako. Sa puntong ito, walang pagpipilian si Sebastian kundi ang magpakasakit sa sarili at uminom ng dalawang malalaking lagok. Sa wakas, wala nang pagdududa si Eleria. Ang nakapagpapagaling na sopas ay katakam-takam. Nagustuhan niya ito pagkatapos lamang ng isang paghigop at ininom ang buong mangkok. Nainom ko na ang sabaw. Ngayon, pwede mo na bang sabihin sa akin? Tanong ni Elena. May huling kondisyon ako, sabi ni Sebastian. Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Elena. Limitado ang pasensya ko. Paulit-ulit kang humingi ng kondisyon. Niloloko mo ba ako? Hindi. Hinding-hindi ko gagawin yon, mahinahong sagot ni Sebastian. Pangako. Ito na ang huling kondisyon. Ano yon? Galit na galit si Elena, ngunit kailangan niyang pigilan ang kanyang galit para malaman ang sikreto ng Seraphic Tear Pendant at ng mga anteng-anteng. Gusto kong makalaya. Itakas mo ako sa lugar na to at sasabihin ko sa'yo. Pero pagkatapos kong sabihin ang sikreto sa'yo, kailangan mo akong pakawalan, Sebastian said. Sinulyapan ni Elena ang mga binti ni Sebastian at sinabing, bakol ang mga paa mo. Mabubuhay ka pa kung mananatili ka rito. Kapag umalis ka, mamamatay ka sa gutom. Ngumisi si Sebastian, kung mabubuhay lang ako sa kahihiyan, mas gugustuhin ko pang mamatay sa gutom. Fine. I agree, walang pag-aalinlangan na sabi ni Elena at pinaalis si Sebastian sa lambak. Sa kalagitnaan, namula ang mukha ni Sebastian, at naging mabilis ang kanyang paghinga. Isang alon ng init ang bumalot sa loob niya. Nanatili siyang kalmado sa panlabas ngunit lihim na pagkabalisa, talagang mahirap ang kanyang pisikal na kalagayan ngayon. Dalawang higop pa lang ay nagdulot na ng mabilis na epekto. Buti na lang at nakainom si Elena mamaya. At dahil sa kanyang mataas na antas ng paglilinang, hindi siya nagpakita ng anumang mga palatandaan ng epekto ng gamot. Hindi nagtagal, umalis sila sa lambak, ngunit hindi pinahinto ni Elena ang sasakyan. Nagpatuloy siya sa pagmamaneho pasulong. Gaya ng hinala ni Sebastian, binalak niyang patayin siya kapag nabunyag na niya ang sikreto.
Matapos niyang malaman ang sikreto ng Seraphic Tear Pendant at ang mga anting-anting, gagawa siya ng paraan para makuha ang mga ito at makapasok sa Perpetual Empire. Makalipas ang 2 minuto, nagmaneho si Elena papunta sa kakahuyan. Noon, naramdaman din niyang may mali. Bumibilis ang tibok ng puso niya, at sobrang init ng pakiramdam niya. Hindi lang iyon, may kakaiba, hindi maipaliwanag na pagnanasa na gumalaw sa loob niya. Kabanata 235. Agad na inihinto ni Elena ang sasakyan at tumingin kay Sebastian. Ang kanyang mga mata ay naging puno ng pagpatay na layunin habang siya ay sumigaw, "Ikaw ang nagdroga ng sabaw." Mabilis na itinanggi ito ni Sebastian. Paano iyon? Lahat ng mga sangkap ay sa iyo, at ang sopas ay ginawa ng iyong mga tao. Walang paraan na ako ay nakapagdroga. 11. Pero ang medicinal soup is very nourishing, so your body might experience some changes. Just try to control it. Also, you should be able to feel that your cultivation base is improved, right? Napansin na ito ni Elena. Ang nakapagpapagaling na sopas, sa katunayan, ay may epekto ng pagpapahusay sa kanyang base ng paglilinang, kahit na banayad. Dahil sa kanyang kasalukuyang antas, kahit na ang kaunting pagpapabuti ay makabuluhan. Pinatunayan nito ang pambihirang katangian ng panggamot na sopas. Sa wakas ay ibinasura niya ang kanyang mga hinala at sinabi kay Sebastian, "Let's skip the small talk, sabihin mo sa akin ang sekreto ng Seraphic Tear Pendant at ang mga amulet. Pwede bang ipangako mo na hindi mo ako papatayin pagkatapos kong sabihin sa'yo?" Pakiusap ni Sebastian. Syempre, hindi niya talaga inaasahan na magpapakita ng awa si Elena. Sinusubukan lang niyang bumili ng oras. Ang aphrodisiac na ginawa niya mula sa mga halamang gamot ay mabisa. Dahil sa sobrang daming nainom ni Elena, hindi na siya makakatagal. Kapag nagkaroon ng bisa ang gamot, manghihina siya at matutulala. Iyon ay magbibigay sa kanya ng pagkakataong makatakas. Sinaman siya ni Elena ng isang nakakaakit na ngiti, "I never intended to kill you in the first place. Once you tell me, I'll let you go and let you stand for yourself." Kailangan mong mangako, giit ni Sebastian. Sumiklab ang galit ni Elena, ngunit napigilan niya ito. Sige, nangangako ako. Basta't sabihin mo sa akin ang sikreto, hindi kita papatayin. Kung hindi, magiging kalunos-lunos ang pagkamatay ko. Gayunpaman, nagpasya na si Elena. Kapag sinabi ni Sebastian sa kanya ang sikreto, siya ay bubugbugin ng kalahati hanggang mamatay at itatapon sa labas.
Hindi mahalaga kung paano siya namatay, maging sa gutom o kung siya ay nilamon ng mababangis na hayop. Sa ganitong paraan, hindi niya masisira ang kanyang pangako. Siyempre, hindi naman siya natatakot na suwayan ang isang panunumpa. Hindi naman kasi siya naniniwala sa mga ganoong panunumpa. Sige, sasabihin ko sa iyo ngayon. Ang Seraphic Tear Pendant ay talagang isang susi, at ang dalawang anting-anting ay naglalaman ng nakatagong mapa. Gamit ang mapa, mahahanap mo ang kayamanan. At ang Seraphic Tear Pendant ang susi sa pag-unlock nito. Hindi ito ginagawa ni Sebastian. Ito ang kanyang hypothesis. Napag-isipan ko na rin yan. Pero ang pangunahing tanong ay kung paano ay lahad ang mapa sa loob ng mga anting-anting. Pinindot ni Elena. Simple lang. Kailangan mong maghintay para sa isang kabilugan ng buwan at gamitin ang liwanag ng buwan upang sumikat sa isa sa mga anting-anting. Pagkatapos, ipakita ang liwanag mula sa palawit na iyon papunta sa isa, at sa wakas ay sa isang salamin. Ipapakita nito ang mapa. Ngunit kahit na makuha mo ang mapa, maaaring hindi ka nito direktang ihatid sa lokasyon. Sa paglipas ng panahon, nagbabago ang mga landscape. Doon papasok ang Seraphic Tear Pendant. Patuloy na idinetalye ni Sebastian ang kanyang meticulously crafted story, na ginagawa itong mas detalyado. Samantala, matamang nakikinig si Elena. Natatakot siyang makalimutan at ginamit niya ang kanyang telepono para mag-record. Sa tuwing hindi niya maintindihan, hihilingin niya kay Sebastian para sa paglilinaw. Lumipas ang oras nang hindi napapansin. Sa pagtatapos ng kanyang paliwanag, hindi na alam ni Sebastian ang kanyang sinasabi. Ang mga epekto ng aphrodisiac ay masyadong malakas, at ang kanyang kamalayan ay unti-unting nagiging hindi malinaw. Lalo pang lumala ang kalagayan ni Elena. Sa kabila ng kanyang mataas na antas ng paglilinang, siya ay nakakonsumo ng labis at unti-unting sumuko sa aphrodisiac. Lingid sa kanilang kaalaman, nag-abot ang kanilang mga kamay sa isa't isa. Hindi nagtagal ay natagpuan nila ang kanilang mga sarili na marubdob na nagyakapan, naghahalikan at naggalugad sa katawan ng isa't isa. Lumipat sila mula sa loob ng kotse hanggang sa labas, kung saan bumagsak sila sa lupa, na magkahawak pa rin ng mahigpit. Hinubad nila ang kanilang mga damit. Hindi nagtagal, tuluyan na silang nalantad. Kapansin-pansin ang kaibahan sa pagitan ng kanyang makinis na balat at ng kanyang tansong kutis. Tulad ng pagkakaiba sa pagitan ng kanyang balingkinitang figure at ng kanyang matipunong pangangatawan. Pagkatapos ay nakibahagi sila sa isang pakikibaka para sa pangangibabaw. Sa kabila ng pagkawasak ng cultivation base. Kabila ng pagkawasak ng cultivation base ni Sebastian, ang kanyang subconscious mind ay tumangging sumuko.
Sa huli, ginamit niya ang kanyang pisikal na kalamangan upang makakuha ng mataas na kamay at kinuha ang kumpletong kontrol.